Hello mga healthy peeps, kamusta po kayo? Ako po'y narito sa ilalim ng balag ng uh, aming patola. Ano ho? Ngayon po'y ating pag-uusapan, bakit kaya hindi maganda na mag-ehersisyo twenty-four hours bago ang inyong blood laboratory test. Ano ho? Pag tayo po'y nag-ehersisyo twenty-four hours bago po ang atin pong laboratory test, pwede pong mabago ang ilang mga kalagayan sa ating dugo. Halimbawa po, pwede pong tumaas ang ating uh, creatine at saka po ang L D H. Ano po? At kapag ito'y mataas, magsususpetsa ang ating doktor na tayo po'y maaring may kidney disease, may sakit tayo sa puso, at uh, may problema tayo sa muscles. Ano ho? Kaya uh, magiging suliranin ito sa pagtingin ng ating doktor sa ating resulta ng ating test. At uh, maaring magkaroon ng pagkakamali ang ating doktor kapag ganun po ang nangyari. Kaya kinakailangan hindi po tayo mag-ehersisyo twenty-four hours bago po ang ating laboratory test ng ating dugo. Pangalawa po, bumababa po ang ating triglyceride at ang ating kolesterol. Ano ho, kapag tayo po ay nag-ehersisyo. Kung kaya, kung tayo pala ay may problema sa kolesterol at sa triglyceride, hindi po mache-check ng ating doktor pagkatapos ng laboratory sapagkat mali po ang resulta. Kinakailangan po hindi talaga tayo mag-ehersisyo twenty-four hours bago po ang ating laboratory test sa dugo. Ano ho? Pangatlo, kapag tayo po ay nag-ehersisyo, o bago po tayo magpatest sa ating dugo, ano po, tumataas po ang mga puting dugo sa ating dugo po. At dahil diyan, ang resulta ng count po ng ating puting dugo ay mataas, at dahil diyan magsususpetsa ang ating doktor na tayo ay mga, merong mga infeksyon. At dahil diyan, pwede magreseta ang ating doktor ng mga antibiotiko na hindi naman sana natin kailangan. Aho, yun po ang magiging malaking problema. Pwede rin po kung halimbawa wala pang twenty-four hours ay nagpa uh, blood chem ka na, pwedeng maabutan pa rin na mataas ang ating blood sugar. Ano ho? Kaya magsususpetsa ang ating doktor na tayo po ay mayroong diabetes.
Kaya nga po, may mga pagkakataon na kapag tayo po ay sinabihan ng doktor na tayo'y magpalabor- magpa-laboratory, ano ho, nabubulol po ako, kinakailangan po na hindi po tayo mag-iihersisyo. Pwede tayo mag-ehersisyo pagkatapos na po ng ating laboratory test ng ating dugo. Ako po si Ambrosio Vitto, ang inyo pong naturopath. Maraming salamat po sa inyong panunood sa bidyong ito.